Okay, sagutin natin itong ano, nagtatanong. Good day po, engineer. Magtanong lang po sana ako sa footing na may top at bottom bar. Bali may ties po ba yung between top at bottom sa column or wala na po? Okay. Ang tinatanong niya ay tawag dito, meron tayong column tsaka foundation. Merong, meron daw siyang uh, column. Tapos daw yan, eh, merong uh, top bars tsaka bottom bar. No, pagpasensyahan nyo na yung drawing. No? Ang tinatanong niya kung meron daw yung ties dito. No? As per code, sir, no, kung di ako nagkakamali, chapter eighteen, Earthquake Resistant Structure, ang sabi doon, pag yung column mo nag-terminate sa foundation, required ka na mag-extend ng ties dito at least three hundred millimeters. three hundred millimeters. Okay? Ngayon, kung tatanungin mo kung ano yung spacing nito, di ba joint pa rin to? Kung ano yung spacing ng joint reinforcement mo, yun pa rin yung gamitin mo dito. Okay? Tapos, pagdating naman dito sa atin, sa actual, maglalagay pa rin tayo dito ng ties. Na is either sixteen millimeters yung nilalagay natin para maging guide pagtatayo natin ng vertical. Okay? Ah, sagot ko yung tanong mo, boss. Okay? Sige.